Ang Philippine Red Cross ay kasalukuyang nagsasagawa ng Regional Instructors Training Course para sa First Aid at Basic Life Support hanggang March 22. Pinangunahan ng PRC Tarlac Chapter ang programang ito, kalahok ang volunteers galing Tarlac, Pampanga, Bataan, Nueva Ecija at Santiago City Chapters. Layo ng programa na paunlarin pa ang kaalaman sa first aid at basic life support na mahalaga sa pagsalba ng buhay. Bukod dito, inihahanda rin ng PRC Safety Services ang Emergency Medical Technician Providers Course na gaganapin naman sa April 28 hanggang May 25. Ang nasabing training ay makapagbibigay impormasyon tungkol sa first aid at ambulance operations mula mismo sa Emergency Medical Services o EMS team. Para sa iba pang impormasyon, tumawag sa mga numerong ito o maaari ding mag-email sa prc.ems@redcross.org.ph.